Three, two, one.
Hello. Yes, ito na pala sila. Malalaki na ngayon, oh. Yan, malalaki na yung mga tuta. Ano na sila, mga nasa um mga ano na, mga pa mga ilang, wala pang dalawang buwan to, no? Ah, mga dalawang buwan at saka tatlong araw siguro. Hmm. Ito yung may pinakamalaking ulo sa lahat, oh. Siya si Panda. Uy! Ulog. Hmm. Ito naman yung pinaka favorite kong kulay. <laughs> Kali kali ka. Kali kali ka. Hmm, laki-laki naman. Ganda, nagpapapansin din, oh. Hmm. Yan, ito na sila ngayon. Ito na yung update natin, guys. Malalaki na sila. Yan, oh.